Alin doon? Alin doon?
Partner, mga kapatid, dumarami na raw mga kawatan na magkaangkas sa motorsiklo. Kaya sa Maynila, balak na ipagbawal ang pag-aangkas o yung tinatawag na riding in tandem.
Pero Erwin, hindi pa man ito ipinapatupad, naku, bad trip na sa agad sa idea ang ilang motorista. Kung bakit, Edison Reyes, ikwento mo.
Minalas ang lalaking ito na sinasabing nagtangkang magnakaw ng isang motorsiklo. Bukod kasi sa pulis pala ang may-ari ng nanakawing motor, nalaglag pa siya sa inaangkas ng motor habang humaharurot para tumakas. Dito na siya umano nakipagbarilan sa pulis. Ang resulta, dalawang tama ng bala ang tumapos sa kanya. Isa lang ito sa may isang libo at pitong daang insidente ng krimen sa bansa. Nasangkot ang mga nakasakay sa motor o riding in tandem. Noong isang taon, halos isang libo't anim na raan lang ito. Dahil dyan, isinusulong na sa Maynila ang isang ordinansa para ipagbawal ang pag-angkas sa motor.
Meron ng pinag-uusapan ganyan eh. Pero pag-aaralang mabuti yan.
Kahit pinag-uusapan pa lang ng konseho, umalma na ang ilang motorista.
Sa akin medyo magulo, eh, paano kung ano yung halimbawa ito misis ko, alangan naman na hindi puwedeng i-back ride 'to. So, hindi ako sang-ayon.
Lalaki siguro hindi ano, pero 'pag babae o asawa mo naman, dapat i-ano nila.
Tila nakahanap naman ng kakampi sa Commission on Human Rights si Dirty Harry. Sabi ng C H R, okay lang ito kung para naman sa kaligtasan ng publiko. Pero kailangang itesting at patunayan muna kung epektibo nga ba. Sa parte naman ng mga pulis, kung nakamotor ang mga kriminal, nakamotor din daw sila. Tatlumpung pulis riding in tandem ang ipapakalat sa Maynila para magpatrolya lalo na sa mga matataong lugar gaya ng Divisoria at Quiapo. Edison Reyes, News five.